Tingnan niyo naman ang itsura. Grabe, shout out sa nagbuga nito. <laughs> Sige, ayusin natin to. Grabe talaga to, mga lods.
Yon, what's up mga kabuga? So nandito tayo sa Kabuga Paint Garage at eto may dumating tayong bagong project. Eto nga palang motor na ito is bagong pintura rin daw, no? Tapos dinala sa atin kasi nga eto ang problema ng pintura niya. Malambot siya at nagbibitak-bitak, kumukulo. So kapag ganito, ang dahilan nito is malambot yung nasa ilalim na pintura na dapat ay inalis muna nila bago nila patungan. Kaya tara, samahan nyo ako, baklasin natin to. So agad-agad namin siyang pinasok dito sa loob para hindi naman mainit sa pagbabaklas natin at tinulungan tayo ng Tol Junjun at nung mismong owner para mapabilis kasi nga gagamitin din niya yung motor. Kaya babaklasin lang natin yung mga bearings niya and then ibabalik din natin yung mga gulong niya. So usapan namin dito is papapinturahan din yung gulong pero sa susunod na kasi medyo marami kaming ginagawa. Kaya ito muna unahin natin yung mga kaha niya.
At eto nga mga kabuga, nabaklasan namin yung kanyang pairing. So tingnan nyo naman. So bagong buga to. Pero mapapansin nyo talagang napakaganda ng pagkakagawa sa kanya. Joke lang. Ay, tingnan nyo naman. So kung mapapansin nyo, meron siyang ganyan. Meron siyang pinagpunasan ng thinner. Kasi pinunasan ko siya kung matatanggal siya ng thinner. Tatanggal niya. Tingnan nyo naman, nakailang patong na siya. Eto rin isang ito is nakailang patong na. Bali buong kaha niya ganyan. Ganyan na ganyan. Eto na. At tininer ko na yung isang front fender niya, yung pinaka-cowling niya. Gumamit ako dito ng brush at ibinrush-brush ko ng thinner. Pero medyo nahirapan ako kaya ang ginawa ko ay kumuha na ako ng maraming basahan. Binasa ko yung basahan at ipinunas sa kanya. So mas napadali yung aking trabaho dito. Habang pinupunasan siya, medyo maaksaya lang talaga sa thinner. Marami tayong thinner na magagamit. Kasi nga napakakapal noong pintura niya. Nakailang patong na kasi ito eh. Ang matindi dito is naka-Pylox to. Hindi siya urethane. Kasi kung urethane siya, hindi siya basta-basta matatanggal ng thinner lang. Kaya Pylox lang ang ginagamit nila dito. Kaya ayan, pag natiniran mo is natatanggal na din agad. Napakalambot. At eto na nga, noong matapos na, yan dyan, napakaganda pa pala nung pintura niya eh. Pero marami na rin siyang tama, pero mas matibay ito. Kapag ganito na, pwede na natin siyang i-primer. At eto naman yung isang side niya, no. Na-primer ko to kasi pagkatapos kong punasan ng thinner is pinrimer ko, pero yung pala hindi pa yun yung original na kulay niya. Akala ko okay na, kaya ayan, isa-isa ko uling kinurkur yung pintura niya. At ngayon is ready na siya para tinirit, linisin at lihahin uli. So eto na, nililinis ko na uli siya ng basahan na may thinner. Ayan, kailangan talaga malinis natin para Mas maganda yung kakalabasan ng ating gagawin sa kanya, no? Pagkatapos ko naman siyang linisan ng basahan na may thinner is lilihain naman natin siya. So bali gagamit tayo dito ng lihan na 400 muna para magasgas natin yung pinakapintura niya, and then saka natin siya bubugahan ng primer. At eto nga, bugahan natin siya ng primer, at after ko naman siyang buga ng primer is diniretso ko na rin siyang iminasilya nung medyo tuyo na siya. Eto siya nung naka-primer na at nakamasilya na. After nito is kailangan ulit natin siyang lihahin para mapantay itong mga pinagmasilyahan natin. Eto may pinagfiberan ako dito kaya medyo makapal yung pagkakamasilya ko dito. So ayan, tara lihahin natin siya. Pagkatapos natin siya lihahin is ipa-primer uli natin siya. Papatuyo natin siya and then ipa-primer uli. And then yung base coat na puti. So bali gagawin pa natin puti itong Mio na to kasi ang nakarehistro sa kanya is puti. Ang request naman nung ating kliyente is puti na nagpipink. Pero syempre basic lang yan kay Kabuga, kaya ating susundin yung gusto ng ating client. At gagawin natin siyang puti na nagpipink. So eto na yung pinaka base coat niya. Hindi ko na na-i-video kasi nalubat yung aking cellphone, pero ayan na siya nung napatungan ko na siya ng puti. And then ngayon naman ay lalagyan natin siya ng effects na kulay pink. So eto, iminimix ko na yung kulay na pampapatong natin sa kanya. After natin itong ibuga is diretso tayo sa clear coat. So ayan na siya nung pinapatungan ko na siya ng red mic na effects. And then idiniretso ko na rin siya sa clear coat para matapos na to kasi urgent itong kanyang motor. Bali, ipaparehistro nga pala nila itong kanilang motor kaya pinabalik nila to sa puti. Pero sa kagustuhan nila na puti na may pink, kaya naisipan nilang ipagawa dito kay Kabuga. At eto, mission accomplished tayo sa kanya. White siya pero nagpipink. So yan na siya before ko i-top coat. And then eto na siya after ma-top coat. So yun lang mga kabuga, napaka-basic. Medyo mahirap pero basic lang yan dito kay Kabuga. Kaya kung may mga motor kayo na gusto nyong pagandahin or namumroblema ka sa pintura, walang iba kundi kay Kabuga. So yun lang, maraming maraming salamat mga kabuga. Peace.